Hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel guys. Uh, uh, guys, uh, sobrang init talaga sa sa labas. Kanina ang temperature niya ay umabot siya ng forty-one, forty-one Celsius, tapos forty-one, sobrang init na. Kaya iba ang pakiramdam talaga nakikita ko kasi yung alarm clock namin ay meron siyang temperature sa init ng araw. Kaya nakikita ko yung temperature ng init ay nasa forty-one. Kaya sobrang init na guys, na kailangan talaga natin guys na uminom ng malamig na tubig or tubig kasi para hindi tayo guys na ano, uh, mag-hydrate. Dahil sa sobrang init ng araw guys, madidehydrate tayo or manghihina or maano, heat stroke dahil sa sobrang init sa sa panahon ngayon. Kailangan natin guys talaga na uminom ng maraming tubig pag tanghali kasi sa tanghali lang kasi guys na ano, medyo masyadong mainit ang araw. Kaya kailangan talaga natin na uminom ng maraming tubig para hindi tayo uh, mahi-stroke. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Na nandito tayo guys sa uh, palamig na ako dito ngayon guys sa dito sa mall dahil uh, sobrang init talaga, hindi ko na talaga matiis yung init ng araw. Kaya kailangan ko talaga na mag-relax, umupo sandali. Dahil may pasok ko guys, pero dumaan talaga ako dito sandali dahil para magpalamig lang. Uh, iba, ibang pakiramdam talaga ng kondisyon ng katawan pag sobrang init. Kailangan talaga na ano pa, palamig or or nasa lilim ng puno ng kahoy or basta hindi ka ma maiinitan kasi sa sobrang init ng araw. Iba ang pakiramdam, mainit ang pakiramdam guys sa katawan ng isang tao. Kasi taong pa lang tayo ay nakakaramdam tayo guys ng uh, nauhaw tayo at uh, parang hapo at sobrang init. Init talaga. Kailangan din talaga natin na uminom ng maraming tubig. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Hello guys, uh, dito na ako guys, may mamaya alis na rin ako kasi meron akong pasok. Dumaan ako dito ng sandali para mag-relax ng konti. Dahil hindi ko talaga matiis sa sobrang init ng araw guys sa labas. Relax na ako dito guys, ng sandali guys. Mamaya ay uh, alis na ako guys. Dahil meron akong pasok guys. Dumaan talaga ako dito sa mall para umupo guys dito.
Sabagay, mapalapit na rin yung ano, sa May, tag-ulan na. Uh, maramdaman na rin natin ang ano, medyo maulan-ulan. Pero sa akin guys, nasa April pa tayo, uh, April eighteen. Maramdaman pa talaga natin guys hanggang katapusan ng init ng araw. Na sobrang init, nasa forty Celsius, ah, forty-one. Ang init ngayon guys ng araw. Kaya kailangan natin guys na pwede rin guys maligo or mag-swimming kung may mga malapit na resort na pwede mag, mag ano guys, magpalamig na may enjoy kasama yung mga pamilya. So guys, thank you so much for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Thank you so much.